Ay, tama-tama, makakausap po natin ang ating suki, Amicus Buena Manong Balita. <laughs> Constitutional law expert and former president ng Integrated Bar of the Philippines, Attorney Domingo Cayosa. Attorney Cayosa, magandang umaga. Si Orly Trinidad po ito at Happy New Year sa inyo, Attorney.
Happy New Year, Orly. Magandang umaga po sa nakikinig sa inyong programa.
Uh, kumusta naman po ang inyo? O nga pala, Pasko't bagong taon, hindi tayo nagkakamustahan. Kumusta naman ho ba? Maayos naman po ba ang inyong paligid at wala naman ho bang mga may ingay at pasaway nagpapaputok po ng malalakas na paputok, Attorney Cayosa?
Maayos naman at uh, kumpara sa ibang mga taon ay mas uh, subdued ngayon. Ayos ho naman.
Mm. Ay, mabuti naman. Attorney, meron bang nilalabag? Meron bang alit, meron bang pagsuway sa ating um, uh, pagturing sa pagbuo ng mga miyembro ng National Security Council? Itong Executive Order number eighty-one na pinirmahan po ng Pangulong Bongbong uh, Marcos kaugnay sa pag-alis bilang miyembro ng N S C ng Vice President uh, Sara Duterte at ilang mga dating Pangulo. May, meron pa nakikita ko kayo ditong paglabag uh, o violation uh, o pagsuway, Attorney Cayosa?
Wala naman ho, sapagkat yung uh, National Security Council, advisory body lamang yan.
Okay.
Advisory body sa presidente na siyang chief executive natin at uh, tagapagpatupad ng batas. Yung uh, Administrative Code na yan, batas ho yan under the revolutionary power ng dating Pangulong Aquino. Kung maalala ninyo, no, nung uh, after uh, the EDSA Revolution, eh, the, he, she assumed revolutionary power.
Mm-mm.
Siya ang Pangulo, siya na rin yung uh, gumagawa ng batas. So yung Administrative Code of nineteen eighty-seven na yan, eh, uh, matagal nang umiiral sa ating bansa. At doon mismo sa batas na yan, sinasabi na ang presidente merong uh, kapangyarihan at responsibilidad na bumuo ng itong advisory council na ito.
Mm.
Advisory council kanino? Para kanino? Para sa kanya.
Para sa kanya.
Oo.
Okay.
So, meron din sa batas na yan ang malinaw na kapangyarihan ng presidente, yung continuing power na i-reorganize ito uh, alinsunod dun sa tingin niyang pangangailangan niya o kaya yung naaayon sa sitwasyon.
Mm-mm.
So, malinaw ho sa batas yan. So, it, at hindi lang siya ang nag-reorganize yan. Noong panahon ni President Ramos, nagkaroon din ng uh, changes pagdating ni Presidente G M A, Macapagal Arroyo, eh, na binago rin ho niya ng uh, bahagya. So, ito, yung pagtatanggal sa Vice President at sa mga dating Pangulo bilang kasama dun sa Advisory Council niya, eh nasa poder ko naman niya.
Mm-mm.
Legal na legal ko naman.
Sabagay. So, since ito ay isang advisory council, mahirap nga namang mag-advise kung hindi ka pakikinggan ng Pangulo o hindi ka rin makakap- <laughs> hindi mo rin makakausap ang Pangulo kasi pinagbantaan mo.
<laughs>
Sa kaso yan ni Vice President Duterte.
Well, Tama, tama ho yan. At uh, ito advisory council lang naman eh. At uh, marami ito. It, it, is, it was really designed para may partisipasyon o makakakuha ng input sa mga legislative bodies. Kaya kung titignan natin yan, yung mga leaders ng uh, House of Representatives, leaders ng uh, Senado, at of course yung mga concerned uh, government agencies, eh, eh nandyan.
Mm. Mm.
At ang Advisory Council, uh, as uh, the, the title or the name of the uh, agencies, advisory lang yan. Wala namang poder. Eh.
Mm.
Pwedeng pakinggan, pwedeng hindi ng, ng presidente. Pero itong huling pag-amyenda, ay hindi siguro dahil dun sa pagbabanta eh. Uh, sa tingin ko, practical lang. Kasi di ba ang sinasabi ng lahat ng ating uh, mga security agencies, uh, ng A F P, ng uh, uh, P N P at ng ating D F A, uh, meron tayo ang isang malaking national security threat ngayon, yung uh, pag-aagaw ng uh, China sa ating teritoryo. Di ho ba?
Yun nga po eh. Yung, actually, yan, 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 yan din ang naging punto ng us- usap-usapan kahapon.
Oo, eh,
Sa usapin ng national security pertaining to the West Philippine Sea, wag ka, hindi ka talaga makikipag-usap doon sa tingin mo eh, pro-China.
oo. Oo.
Eh, yun, yun, diretsang usapan, diretsang usapan yun, ha?
Oo, yun nga.
I mean, yun, yun talagang, yun ay talagang bulgaran mo talagang uh, pananaw. Pero kung gusto mo maging diplomatic, eh baka pwedeng yung mga pwedeng kumausap sa China, dapat talagang kasama rin natin sa ating konseho. Malay natin, baka maging susi sila para ma- ma-ease ang tension.
<laughs>
Pwede rin ganun, na uh, Attorney Cayosa, di po ba?
oh, oh, maganda yung punto mo na yan. Pero nandun na yung Department of Foreign Affairs eh. Di ba?
Ah.
Eh, yan naman talaga yung uh, opisyal na na nakikipag-usap sa ibang bansa kasama ng China uh, tungkol sa ating diplomasya at pakikitungo sa kanila, no?
Mm-mm.
Uh, so, so yun sa tingin ko ang uh, malinaw kasi National Security Council, pinag-uusapan talaga, mga karamihan dyan, top secret, ano bang gagawin ng Pilipinas, ano ating reaction, ano bang ating long-term plan. Eh kung meron dyan pala, eh, nakaupo, nakikinig sa lahat, pero yung pala eh, pabor o pro, iba ang kanilang polisiya, paningin tungkol sa West Philippine Sea, eh di patay ang Pilipinas, di ho ba?
Mm-hmm.
Uh, parang security leak, di ba? Maaring ganon. Kasi nga, if they maintain the link with uh, this uh, country na per- perceived sa atin, eh, national security threat, eh di plain and simple, baka umaabot sa kanila yung ating mga pinag-uusapan, eh di wala rin mangyayari, di ba? Parang uh, meron tayong, uh, meron silang uh, uh, kampi dun sa loob ng ating National Security Council.
Mm. Ba, baka, okay.
Pangalawa, yung sa presidente naman, di ba?
Eh, mga dating pangulo na. So, pwede ring in- iniisip niya, makakatulong pa ba ito o hindi na? Kasi ngayon, ang living president na lang natin, si President Erap, si President Macapagal Arroyo.
Uh-huh.
So, tinitimbang din nila yan.
Ah, si dating Pangulong Duterte, bali tatlo. Uh.
Oo, si Pangulong Duterte, edi ganun din, di ba? <laughs> Yung uh, maaring we give the the Vice President the benefit of the doubt kasi tahimik lang siya, hindi siya nagsasalita laban sa China at sa tungkol sa West Philippine Sea. Pero malinaw na yung dating Presidente Duterte, eh, official policy niya no, no, na pro-China tayo. So, ma- maintindihan naman natin.
Mm-hmm.
And, uh, you know, that should have been done a long time ago siguro.
Oo.
Uh, kung uh, sa tingin nila ay uh, uh, hindi nakakatulong ito. So, mas maganda na yung ganon kesa yung nagkukunwarian pa sila.
Iyon. Maganda, maganda, magandang binanggit niyo yan.
At the end of the day,
Totohanan na lang, wag na lang magkunwarian. Kasi uh, prerogative, prerogative ng Pangulo kung paano maging produktibo ang konseho o yung mga tao na kukunan niya ng payo.
oh, oho, oho. Kaya siguro ito. Tama. At mame-maintain yung, uh, yung uh, confidentiality ng information, di ba?
Mm-mm.
So, kasi there's no way by which mache-check mo eh. Yung, uh, ano, it's just a level of trust. Eh, tama rin ang sabi nyo. Eh, how can you trust people kung yun ang sinasabi nila sa public, di ba?
Mm-mm.
So, it's a level of trust. At uh, eh, bakit ka pa maglalagay dyan? Hindi ka naman pala makikinig sa kanilang uh, sasabihin o input, di ba? O kaya palaging uh, minority ang view nila sa N S C. So, at uh, hindi nyo, eh, wala nang mutual uh, respect, wala nang mutual trust. Eh, para ano pa, di ba? It would be very inefficient. Uh, kaplastikan lang yan. So, mas maganda siguro uh, to be more efficient, mas transparent sila sa kanilang mga galaw. So, eh, di, tanggalin nila lang. So, I think uh, expected yan.
Mm-mm.
At uh, nasa loob naman ng batas eh.
Okay. May eh, siguro iba naglalaro ang kanilang kaisipan eh. Baka isipin daw kasi o baka maaari nag-iisip din naman yung ilang mga nasa Malacanang na yung uh, uh, political turmoil o itong gusot sa politika ating nararanasan, eh, eh, it has something to do o may kaugnayan sa ating ten, sa, sa tension niyan sa West Philippine Sea.
Well, maaari, ah, hindi lang usap-usapan yan. Let's be practical. Ang uh, politika ng oh, yung ang politika ng Pilipinas uh, to a, to a large extent fueled by money politics eh, di ba?
Usap-usapan talaga yan, ha? Mm-hmm. Mm.
Kung may pera at saka impluwensya.
Mm-hmm. Tama. Money and influence, tama po.
Eh, nakikita naman natin kung gaano kalalim ang uh, ang uh, impluwensya ng mga uh, pera ng mga dayuhan, whether illegal, yung mga POGO, yung mga Shabu Syndicate, mga drug syndicate, mining, correct.
Yung mi- mining, black sand mining, yan. Oo.
Pati nga yung negosyo, di ba?
Opo.
Naglip, pati yung mga pekeng mga national, ng mga Chinese national sa ating bansa. Malalim na talaga, very pervasive. Ang dami nila, ngayon lumalabas, nakakuha ng citizenship papers. Di ba? Sa gimbal-gimbal. So para bang mukhang ang sitwasyon, eh, nandito na sila, at sa dami na nila, hindi na nila kailangan lusubin ang Pilipinas, nandito na sila. Yun ang problema siguro ngayon ng National Security Council o ng mga security agencies. Uh, meron sila mga papel eh. So kung titignan mo, by law, eh, citizen sila, Pilipino sila, pero hindi naman pala kasi naglipa na yung mga taksil na mga civil registrar sa mga L G U na dahil sa pera, eh, binigyan ng papeles ng Pilipino yung mga dayuhan.
Wow. Mm-mm.
So, hindi, at hindi na,
Ibig sabihin, mag- magandang panimula ito, uh, magandang paraan ito o start para sa gobyerno na tingnan na sa usapin ng West Philippine Sea, hindi lang dapat tayo nakapokus sa mga barko ng China uh, at maging sa mga nasa mainland China, kung hindi yung impluwensya nila dito sa atin, sa ating bansa.
yung, hindi lang ho impluwensya, uh, yung presence nila. At uh, mas marami ka siguro mga mga sources yan, Orly, tanungin niyo yung mga L G Us.
Presence nila.
Alam nila. Kasi nagnenegosyo sila sa kanilang mga lugar, kumukuha ng mga lisensya. At uh, kung titignan natin yung uh, mga passport at mga ano na mga iskandalo sa passport, eh, mat matutukoy natin yung mga pinapanggalingan, yung mga bayan-bayan o yung mga syudad dito na bigla na lang dumami yung late registration <laughs> ng mga Intsik.
Mm-mm.
So, ang pwede kung talagang tututukan yan, magigimbal na lang tayo na daang-daang libo na sila nandito.
Mm-mm.
So, um, maganda na ito yung ganito na yung uh, magkahiwalayan na lang sila dyan.
Uh, alam mo, pag... <laughs> Oo.
Kasi nga, hindi lang yung poli- personal politics nila ang nakasalalay dito eh.
Mm-mm.
National security nga. And this will go beyond the yung mga terms nila, di ba? Uh, tuloy-tuloy ito, long-term planning itong uh, ating uh, katunggali eh, sa pagdating sa mga ganyan.
Mm.
Malaking bansa ito, long-term planning sila. So, you know, uh, hindi nag-iisang presidente ang inimpluwensya nila, di ba? Yung sinasabing narco-politics noon, itong mga, ito yung kaso nung uh, isang mayor, di ba?
Mm.
Ni Alice Guo, na sinasabi na yun, peke, pinaghihinala ang uh, spy ng China, spurious ang mga papel niya.
Mm.
Eh, Malamang hindi lang siya yan.
Okay.
Mga, mga negosyante pa, di ba?
Um, parang parang yung minsan na uh, yung pinatutungkol ni Attorney Cayosa, parang naging tema ng umpukan nung nakaraang linggo na, uh, na, na, na napakinggan ko rin.
Yung mga
Uh, ando doon pa rin yung Sun Tzu principle, Sun Tzu principle, na the best way, yung mabisang paraan para i-conquer isang bansa is uh, divide and rule pa rin. At sa puntong yon, mukhang nagiging successful dito sa Pilipinas dahil sa mga usapin, halos lahat ng issue laging may hatian. Laging pag yung tungkol dito, tungkol sa isang bagay at yung isang panig ay, ay nasa impluwensya ng away politika, eh mukhang uh, nagiging active yung bangayan ng mga Pilipino ngayon. Eh. Y- yun yung nakakalungkot. Kaya nga pag may mga nakikita, pati sa mga komentaryo dito, pag medyo may mga tapos eh nagmumura, alam mo na kung saan galing yun eh. Alam mo na yung mga troll na yon na ang purpose ay galitin at mag-away-away tayong mga Pilipino.
tama yan, no? Uh, yung uh, yung divide and rule, pinag-aaway tayo. At uh, hindi lang naman China ang gumagawa niyan, meron din dun sa Western powers yung polisiya din na noon na uh, low intensity conflict, ginamit yan sa Vietnam, na imbes na laba, labanan sila harap-harapan, eh, puntahan nyo na lang yung mga magkaibang faction para sila-sila maglaban-laban.
Mm-mm.
Eh, yun ang nangyayari sa atin, di ba? It's a classic, uh, classic uh, uh, policy na yung, yung hindi lang ngayon, mga nakaraang mga sibilisasyon na maraming mga bansa, maraming sibilisasyon ang bumagsak dahil hinayaan nila na inimpluwensya at pinag-aaway sila ng mga ibang bansa at humina nga sila.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun, yun ang sana makita yan ng ating mga leaders na oh, na we should be united.
Oh. Although, uh, oh, mm.
Uh, I think part of it should, would be ito, yung mag, wag na tayo magplastikan dito, di ba?
Mm. Mm-mm.
Yung, yung ganun, uh, wag na tayo magpolitikahan dito. We call a spade spade and then isulong na kung ano talaga ang interest ng ating bansa, anong polisiya ang nararapat para picture natin yung interest ng ating bansa.
Uh,
Napakalaki yan. Economic interest, territorial interest, uh, uh, yung political interest ng ating bansa.
yan, tama po yan. Oh. Saka ano, uh, saka bukod sa mga nanamantala, sinasamantala rin tayo nung pinag uh, yung ano, pag, uh, lulustahin ang pera ng bayan. Lalo na kung pag-uusapan yung inaprobahang version ng pondo ng BICAM, talaga naman makikita niyo ho doon na da- meron tayong dapat bantayan pare-pareho sa pondo ng gobyerno. Sinasamantala yan habang may ganitong tensyon o iringan. Yun din, yun ang sabi ng panig din naman, Attorney Cayosa. No? Dapat din natin bantayan. Attorney, maraming maraming salamat ha, sa iyong pagsama muli at pag-explain at pagpapaunawa sa mga usaping ito, lalo at mga usaping legal at patungkol sa mga kung ano-ano pa na patungkol sa departamento ng ating gobyerno. Thank you, sir. At sana maging maunlad tayo at magpatuloy tayo ngayon twenty twenty-five, Attorney Cayosa.
Maraming salamat, Orly. Happy New Year po sa lahat.
Happy New Year. Maraming maraming salamat po muli sa inyo. Thank you po. Ang ating uh, amicus Benamanong Balita, <laughs> friend of the program, constitutional law expert and former president ng Integrated Bar of the Philippines, Attorney Domingo Cayosa. Mga kapuso, ang inyo pong napakinggan.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.